Pagka naipantay mo na yan, yung level natin dito sa may tiles na to. Kunwari, ito yung uh, bara, dapat yan, o, siya ang papantay ngayon yan. Pag naipantay na yan mga kamasta, yun yung uh, kainaman bago mo ilalatag yung tiles natin. Kasi sabi ko nga, hindi na natin to lalagyan ng bubuhusan ng purong semento o kaya purong adhesive. O kaya naman, i-compact mo muna bago mo ilagay yung uh, tiles natin. Kaya nga mas maganda yung ating uh, mortar, yung halo niya, hindi siya yung talagang basang-basa. Kumbaga pagka hinawakan mo yung mortar na to, ganyan siya. Yan. So ngayon, pagka nailagay na natin, nalagyan na natin ng tile adhesive, purong tile adhesive po yan, walang halong semento. Diretso na na ho natin yan. Hindi na natin siya i-compact. Diretso na po yan. Kasi nga, ang kainaman yan, kapag kayan diniretso mo mga kamasta, makakales ka sa oras. At the same time, yung pag-compact mo na ganyan, maleles mo yung sira o kaya ma-avoid mo yung pagkasira ng tiles. Okay. Good morning, good morning mga kamasta. Tara sa project. Nagtiyakan. Okay, P O V tayo ngayon. So, ginawan ko lang ng holder yung aking uh, camera para makapag-vlog tayo sa daan. Okay, andito na tayo mga kamasta na. Akala ko na video ko yung buong biyahe natin. Hindi pala, namatay yung camera. Pero okay lang. So kahapon galing din tayo dito. Bali, uh, uh, nagbigay update tayo at uh, chinek natin yung mga kailangan ayusin. Nandito sila Papa. Ayan. Ayan, mag-start na rin kami sa pagtatiles. So ito yung gagawin natin ngayon, layout. Okay, nandito na yung tropa. So ito yung isa sa mga ginagawa namin mga kamasta sa paghahalo ng dry pack. So dry pack method tayo kasi nga yung unang naglatag dito, yung unang nagtiles dito, uh, mataas yung topping. So kailangan natin sundin yan. Yun nga lang, i-elevate natin ng kaunti para syempre yung tubig kung sakali hindi papasok dyan. So yun ang uh, gagawin natin ngayon. Na kahit na nakapantay yan, at least naka-elevate siya. Kahit itong part lang na to, i-elevate lang natin, tapos dito pantayin na natin. At least hindi siya pupunta roon. Para kasi kung uh, i-elevate natin ng buo yan, sigurado manipis na doon sa part na yon. So ito yung ginagawa namin. Inuuna muna namin yung tubig mga kamasta, no?
Ayan. Una muna natin yung tubig. Halo mo yan. So marami nagko-comment. Madali daw mapagod yung helper natin. Madali daw, kumbaga doble-doble trabaho daw. Pero ito yung paraan namin eh. Matagal na ho namin ginagawa to. Kumbaga talagang uh, tested, proven and tested na. So sabi nga ng iba, uh, paano daw kung uh, kakapak? Uh, depende na lang yan eh. Depende na lang kung tinipid mo sa materyales o kung ano man dyan. Yun ang uh, masasabi ko lang mga kamasta, no? Basta tama lang yung uh, proseso, tama lang din yung mixture, tama lang din yung paglalagay mo ng tile adhesive. So ayos na ayos. Ayan, oh. Tile adhesive tayo. Ayan. Nandito. Ayan. A B C. So yun ang gamit natin. Yung semento natin. Pagkatapos mong uh, mahalo, ilagay mo na yung semento para sigurado. So yung gamit nating tiles dito, sixty by sixty. So ito na siya ngayon. Yan yung gagamitin natin ngayon. So ito yung nahanap namin na tiles kasi ito wala na, wala na tayong mahanap na ganito. Yung sa quotation nga natin, uh, forty by forty pa yung nilagay ko. Akala ko forty by forty to. <laughs> Dati. Kasi syempre nakakadaya naman yung square-square niya na yan. Kaya yun yung uh, kinote natin. Pero nung uh, chinek namin na maigi, sixty by sixty pala. So ang kinuha pa rin natin, sixty by sixty. Kasi syempre, para yung layout natin, pantay-pantay. Ayan, so halo na natin. So yung uh, halo namin mga kamasta, uh, bakit nga ba nauuna yung, uh, yung, uh, buha, yung tubig sa buhangin? So yung paghalo kasi mas mabilis eh, kagaya niya, no? Ayan. Hindi siya yung uh, namumuo-muo na malalaki. Kasi kung uh, isipin natin maigi, tingnan nyo, subukan nyo mga kamasta maghalo ng uh, nauuna yung semento doon sa buhangin. Tapos pag tinubigan mo, namumuo-muo ng malalaki. So yun yung uh, isa sa mga bagay na, na iniiwasan namin. At uh, at the same time, uh, mas mabilis maghalo. Kasi yan, mahalo't mahalo mo na maigi yan. Bagay, sabi nga, kanya-kanyang proseso, kanya-kanyang pamamaraan. Pero ito, binab- binabahagi ko lang naman para dun sa mga gusto ring matuto, magkaroon din ng idea na kahit sa simpleng bagay, o kaya naman yung ginagawa din namin ay gusto nilang gayahin, pwedeng pwede naman. Ayan o. Tsaka ang kagandahan niyan, uh, yung dry pack na yan mga kamasta, kumbaga yung uh, meron silang sina- tinatawag na yung makuan siya, yung uh, makalat siya. Yung kumbaga hindi siya yung namumuo-muo talaga. Pagka pinukpok mo yan, nag-compress uh, lang siya. Ang kagandahan niya. Tapos pagka nilatag mo yan, yun na uh, malinis, maayos, ganyan. So ito, linisan muna natin to.
Ayan, pinalinisan natin yung kahapon. Linisan muna natin. Lagyan natin ng grout. Then, diretso latag na. So, ito yung tansi na nilagay ni Michael. Ayan. So, i-elevate lang namin itong isa lang. Malaking bagay na yon. Ayan. So, may semento na yan. Tapos, tubig na. Ayan, dito rin si Papa. Uh, ginagawa yung gate natin. Ayan, malapit na rin yan. Okay. So, ayos na. So, tara. Uh, tulungan muna natin si Michael para dun sa unang layout niya. Para maayos na. Yung gamit pala natin dito na tiles, uh, yung sixty by sixty, yung pinakita natin kanina. Ceramic to mga kamasta na. So, kailangan mo ito ibabad. So, uh, meron din uh, nag-comment doon sa isang reels natin, bakit daw kailangan pa ibabad. So, tingnan natin to mga kamasta, no? Try natin lagyan ng buhangin, ng uh, purong semento to. At saka tubig lang, kahit ipatak mo lang yung tubig mga kamasta, kahit ipatak mo lang yung tubig niyan, i-absorb niya kaagad yan. Ngayon, kung lalagyan natin to ng uh, purong adhesive yan, kung lalagyan mo na ng purong adhesive, mabilis matuyo yung purong adhesive na yan. So, tingnan natin maigi. Subukan lang natin para magka-idea rin yung iba kung bakit kailangan mo ibabad. So, check nyo. So, lagyan natin. Bilis lang matuyo na ito. Ayan. Sa camera, hindi ko masasabi na mabilis lang siya matuyo o kaya naman mapapansin nyo kaagad kung mabilis matuyo. Ang, ini, ang tinatawag namin na mabilis matuyo, kumakapit siya kaagad. Ayan. Kumakapit siya kaagad at saka nawawala kaagad yung mga tubig niya. So yun ang uh, disadvantage yan. Tingnan nyo. Hmm. Sorry. Ayan oh, ang bilis na ako, ano, ang bilis oh. So nawawala kaagad yung tubig niya. Ngayon, pag binabad mo doon ng tubig, hindi siya magkakaganyan. Ayan oh. Ayan. So hindi siya kumakapit kaagad. Kasi nga, natutuyuan. Yun na siya. Yan yung nangyayari kapag hindi mo siya binabad sa tubig. Ayan. Tingnan nyo. Bilis na tuyo, di ba? Ngayon, yung uh, imbes sana na ilalapat mo na maayos yung tile adhesive, hindi na. Kasi nga, natuyuan ka agad. Ayan. Di ba? Natuyuan ka agad. Kasi nga, inabsorb niya yung tubig. Kinuha niya yung tubig. Pinasok niya sa loob. Ang uh, kagandahan niyan, kailangan mo ibabad ng tubig. So, gumagawa kami dito ng uh, pagbabara ng tubig natin. Ayan. Semento lang muna tayo. Na kahit na wala kang batya, pwedeng pwede. So, ayan. So, pagkatapos natin lagyan ng uh, grout, ayan. Lagyan na natin yung dry pack natin.
Okay. So, uh, gamit lang din yung uh, bara. Pwede mong barahin yan. Tapos, uh, para pumantay. Kasi kung may nauna ng tiles yan, madali na lang mga kamasta, no? So, simpleng-simple na lang yan. Importante dyan, mapilapan mo lahat yan bago ka maglatag. So, dito natin bababad yung tiles natin. Pwede natin tubigan to. Okay, tingnan natin maigi yung uh, naibabad na sa tubig. Ayan. Makikita nyo, kahit na manipis siya mga kamasta, yung tile adhesive natin, hindi siya agad-agad natutuyuan. Kanina, kinumpare natin, ang bilis matuyuan, di ba? Ito hindi. Kasi pagka natuyuan yan, makikita mo kagad mamumutit, mamumuti agad yan. Pero ito hindi. Ayan. Kasi nga, may tubig na siya. Okay. So, latag natin agad yan. Maganda at mayroon naman siyang, ayan, parang continuity niya. Kasi nga, wala talaga tayong mahanapan na tiles no na ganito. Kasi ang uh, tiles talaga mga kamasta, nagfe-phase out kaagad yan. Ayan, so susunod na yan. Ito, naka-elevate na kami dito. Tingnan natin maigi. Ayan, kunin natin sa dulo. So, mas mataas yung dito sa part na to. Pero ito yung pinagtataka ko. Yung pag-layout nila nung una, ito, nakapasok na pa ganun. Ayan, no. So, uh, malaki possibility na mag-iipon ng tubig dyan. Pero hindi natin susundan yon, kundi ito yung kailangan natin sundan. Ayan siya. Para naka-elevate to, yung susunod na, pantay-pantay na ho yan. Kasi ito, hindi na siya basta-basta makakapasok yung tubig dito. So yung uh, pamamaraan namin, kasi nga may mga nagko-comment doon sa may vlog natin, at saka sa reels natin, kung ano nga daw yung pamamaraan natin pag naglatag tayo ng tile ades, ah, ng uh, tiles mga kamasta. So ito, sabi ko nga proven and tested yung pamamaraan namin na to. Mabilis, tsaka siguradong walang kapak po yan. Subukan nyo para malaman mga kamasta, no. Ito yung ginagawa namin pagkatapos nung uh, grout natin. Susunod na kaagad dyan yung uh, mortar na dry pack. So yung gamit namin dyan, yung nasa Landra o kaya uh, nabistay na one half mga kamasta. Ayan, one half po yan. So ibig sabihin pag one half, meron siya mga bato-bato. So depende yan kung gaano kakapal yung dry pack method na gagamitin ninyo o kaya kung gaano kataas yan. Ito, nasa taas na one point five o kaya one and three fourth mga kamasta. So ang gagawin natin dyan, pag nalagyan mo na ng uh, purong semento para dun sa grout niya, Yung uh, ating uh, dry pack na o kaya yung mortar na natin. So ito, hindi na natin siya i-pre-press. Hindi na natin siya i-pre-press. Babarahin na lang natin yan. Dapat yan level na level. Kaya nilagyan natin ng tansi na yan, yun ang pagbabasehan natin. So babarahin mo yan. Ngayon, pagka naipantay mo na yan, yung level natin dito sa may tiles na to. Kunwari, ito yung uh, bara, dapat yan, mas mahaba pa sana. Para itong bara na to, siya ang papantay ngayon yan. Pag naipantay na yan mga kamasta, pag naipantay na, yun yung uh, kainaman ng bago mo ilalatag yung tiles natin. Kasi sabi ko nga, hindi na natin to lalagyan ng bubuhusan ng purong semento o kaya purong adhesive. O kaya naman, i-compact mo muna bago mo ilagay yung uh, tiles natin. So, tingnan natin maigi, no? Kaya nga mas maganda na yung, yung ating uh, mortar mga kamasta, yung halo niya, hindi siya yung talagang basang-basa. Kumbaga, pagka hinawakan mo yung mortar na to, ganyan siya. Yan. Pero pag natuyo, matibay. Kasi nga, yung mixture natin dito, mga kamasta, yung saktong-saktong mixture lang. Yan. So may mga tutorial tayo niyan kung paano yung mixture ng uh, paglalagay natin ng ating uh, mortar mga kamasta, no? O kaya paghahalo ng mortar natin para dun sa dry pack method. So ngayon, pagka nailagay na natin, nalagyan na natin ng tile adhesive, purong tile adhesive po yan, walang halong semento. Diretso na na ho natin yan. Eh, diretso mo na na ilalagay dyan. So uh, sabi ko nga, hindi na natin siya i-compact. Diretso na po yan. Kasi nga, ang kainaman yan, kapag kayan diniretso mo mga kamasta, makakalas ka sa oras. At the same time, yung pag-compact mo na ganyan, maleles mo yung, yung uh, pagkasira o kaya ma-avoid mo yung pagkasira ng tiles natin. Kasi maraming nabibitakan ng tiles sa pagdating sa mga ganito mga kamasta, no? Ito, uh, masasabi ko na maganda yung pamamaraan na to kasi nga, sabi ko, uh, proven and tested na po namin to. Kaya pwede nyo subukan para malaman at saka ala-, malaman natin yung kung ano nga ba yung uh, sinasabi ko na mas maganda, mas mabilis pa. Ayan. So, ang importante niyan dapat pantay na pantay. Sabi ko kanina, gamitan nyo ng bara, tapos uh, may tansi na guide para dire-diretso yan. Diba? Mabilis na lang. Kaya yung iba kasi ang problema nila, baka mamaya sobra daw ng mortar. Kaya ang ginagawa nila, kinokompak muna nila para masabi nila na kumbaga madaling ipantay. Ito, pag may bar level ka, may tansi ka, may guide ka na. So hindi ka na mahihirapan yan. Alam mo, nakuha na natin kaagad. Ngayon, hindi mo na kailangan baklasin yan para, para maipantay mo siya. Gagamitan mo na lang siya ng bar level para malaman mo kung talagang levelado yan o hindi. Ayan.
So, hindi ka na mamroblema kasi nga, yung uh, paglagay mo o kaya yung paglatag mo na yan mga kamasta, hindi mo na babaklasin, compact ulit, babaklasin, compact ulit. So, ayun, tingnan nyo. Level na level na. Diba? So, ayos na. Importante pa dyan, yung continuity na ito, dapat yan meron. Mananatili yung continuity niya. Yan na yung uh, latag natin. Ay, maghahalo kami ulit ng uh, para sa mortar natin. Ayan, no? Kape tayo. Yan ang maganda dito. Diba? Pwede tayo magkape. So, may ginagawa kami dito. Ayan, naglalagay si Papa ng A and B epoxy. Ayan. So, nilalagyan natin ng bakal. It's either bakal o kaya pako o kaya naman bolt, mga kamasta, pwedeng pwede yan. Ngayon, uh, kaysa naman na uh, sirain natin tong tiles, yan na lang yung ginawang diskarte ni Papa. Ah. So, gamit yung twelve millimeter na corrugated bar, tapos sa uh, A and B, sigurado makapit yan. Tapos uh, nakapaloob yan yung two by two na tubular natin. So, hindi mo makikita yan. Pupul weld na lang yan. Okay. So, kakatapos lang nag-merienda ng tropa ako, nagkakape pa lang. Yan si Bayaw. <laughs> So, yan yung uh, tiles na natin mga kamasta. So, zero zero tayo dito. Sinunod lang natin tong unang tiles dito. Ito, lilinisan na lang to natin. Ayan, dumi na yan. Nanggaling kasi dyan, no? Pero ayos lang yan. Madali na lang linisan yan. Ayan, oh. Mas maliwanag yan compare dito.
Narinig kita manila.
Uh, hanggang dito na lang muna yung video natin mga kamasta. Abangan nyo yung mga susunod pa nating update dito. Kaya nagbigay lang tayo ng idea patungkol sa pagtatiles natin na alam kong uh, uh, magkakaroon ng idea yung iba para uh, ito kasi binabahagi natin mga kamasta, hindi naman para sa mga master natin. Yan, kaya pasintabi po. Uh, ito ginagawa natin para sa lahat, lahat ng mga gusto matuto at saka wala pang experience sa ganitong trabaho. Pero kung uh, may mga paraan naman kayo na mas maganda, uh, mas mainam yon mga kamasta. Pero kung uh, sakali na gusto nyong gayahin yung ganitong pamamaraan namin, uh, masasabi ko na Praktisin lang natin ng praktisin hanggang sa ma- maging bihasa tayo. Kasi tayo naman nag-i-start tayo sa mga pagsisimula. Hindi yung pagka naupo ka kaagad dyan, nailagay mo kaagad, okay na. Kasi hanggang nagkakamali tayo mga kamasta, hanggang tayo ay dumadaan sa proseso na inaalam natin lahat ng mga bawat detalye, doon tayo natututo. Yun yung mga bagay na kailangan nating alamin. Kaya maging open-minded lang tayo. Tapos uh, mahalin nyo lang yung trabaho na ginagawa nyo. Maging masaya kayo, enjoyin nyo. Uh, sabi nga, take time para matuto. Hindi yung uh, nagsisimula ka pa lang, nagsasawa ka na kaagad. Dapat yan, onti-onti mga kamasta. Hindi ka naman bigla-bigla na, na matututo agad eh. Uh, magkakamali ka, masisiraan ka, magkakaproblema ka, pero matututo't matututo, matututo't matututo ka dyan sa bandang huli. Yan. Dito na lang yung video natin. Kay Ma'am Faith, thank you, thank you so much. And mag-ingat po kayo lahat. God bless everyone. Bye.